Di ka maluoyan ng ito'y? Ikaw, me, me! Nag-apil-apil po ka! Dan awar aku si papa mi. Hmm. Muta ni mo oi. Katong ni agi kay manok ug motor ni toy na pud. Katiyot ni mo May pang iro ihaghag pa. <laughs> Unya ikaw din eh sugoan, sugoan lang. <laughs> di man tingali nila alab. <laughs> Unya unsa man imong gusto na tunang itoy. Basak pan Magbasa ko pude ka. Masabay ng ka kami. Au permente. Ang saman sa sapana na to'y labay. O para maanod. Diri sa kahakay. Magkuha sa kong pagkaon ni ha. Purami, gibyaan na. At tuon na to'y me. Isulod na tong karton. Tara. man yung mga bataan nagdala man yung karton. Tara, tara! Tara, me! Hmm. Nagunsa na mo din eh! Tay, umama din eh! Saan man ni me? Ingo na to nga helmet ang sulod, ani! Tama kami! Nakadaladala din na mo karton! Helmet ang sulod, ani ma! Unsaon um, man na helmet? Wala lang, God! Naman lagi na ninyong gawas na si Mod sa itoy! Pati! Tay! Be, ibutang, e, ibutang. na ako. Ito'y managin mong papa din eh! Ah, ah, ah. Lakaw na ko ay. Asa man kami, balik dire. Ayaw di ma. Manong <laughs> isulod man na sa karton ng ito'y may tugan. Hindi man, ana. ni. Manong isulod man na ninyo mong karton ng ito'y din eh. Kung sa'yo may nakaunin mo? maluoyan ng ito'y? Ikaw, me, me. Nag-apil-apil po ka. Panguli <laughs> <laughs> mo dito! Panguli mo dito!